Naghahanda naman sila sa kanilang pagtalon, mga ka divers, para po dito sa Nalusuan Island. Yan po, Nalusuan Island, mga divers, yung bridge nila. Yan o. Mahaba talaga. Sila, pambaka na. Kaya wala, laparay na ta. Yan. <coughs> Faster, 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 faster. Faster, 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 faster. Okay, next. Yan. Bilisan ng konti. Kaya na, doon, set. Atras, way. Atras, way. Yan. Ayun na po sila, mga divers. Nakatalo na po sila, no? Yan, nakasisip na po. Ito po ang pinakahirap, mga divers. Pag may drop ka ng gas, no, tapos wala kang mahawakan. Tapos malakas po yung current at saka yung hangin. Hirapan talaga tayo dito. Oh, wala, konekta dito. Yan. Yan, maghahanap muna kami ng mahawakan, mga divers, kasi sobrang hirap po dito, no? Kasi yung boya dito, mga divers, puro nagsisiksikan. Tapos may iba po yung ano, iba po yung move dito sa bangka, no, patungo sa laot. Kaya maghihintay muna tayo mamaya sa ating mga divers, no. Aabot yun siguro ng mga 30, 35 minutes. Ganun. Yan. Nalusuan naman tayo, no? Ang dami pong bangka ngayon dito, mga divers, kasi Pag amihan po, mga divers, sobrang safety po sa bangka dito. Ang kalaban mo lang dito sa Nalusuan pag amihan, mga divers, yung hangin. Tapos yung alon, okay na okay na okay kayo. Kasi mahina pong hangin dito, kaya ito na po. Lima lang pong guest namin ngayon. Tapos si Sir Willie pong nagdala sa guest na yan. Tapos ito po yung snacks nila. Pineapple, ayan. Kami lang dito na kasi nakatalo na po yung guest namin at saka si Sir Willie, mga divers. Kaya ayan. Grabe ang linis sa dagat, mga divers. Malinis. Malinis po dagat yan. Ayan po anak ko. Sabi niya, kinagat raw siya. Hindi niya nasasanay na ganito, mga divers. Ayan, ang dami palang bangka dito ngayon sa Nalusuan Island, mga divers. Halos lahat dito nakadiving. Hindi lang po yung island hopping. Yan po Nalusuan Island, yung bridge nila. Ayan. Grabe, ang haba ng bridge nila, mga divers. At nako, malakas pang hangin dito, pero mabuti na lang walang alon, hindi maalon masyado. Kaya ito pong Nalusuan Island, mga divers, malapit na po ito sa Bohol. Yung bundok na yan, mga divers. Yung bundok na yan, Bohol na po yan, mga divers. Bundok na yan, Bohol. Malapit na po tayo sa Bohol, yan. Bohol po yan. Yung mahaba at malalaking mga bundok. Ayan. Malapit na ito sa Bohol, kaya kung sino maka-island hopping dito, o pwede rin diretso tayo ng Bohol. Thank you, thank you for watching, mga divers.